Ito guys, panoorin natin to. Etong si Idol, ang galing nito. Kahit ano-ano yung mga ginagawa niya, ipipatong niya lang yung charger niya sa cellphone. Kahit saan niya ipatong, basta meron lang siyang magnet o kaya kahit anong materials na conductor na ginagamit niya, kakapag-charge talaga siya ng cellphone. Galing nito, magandang idea to. Hindi na natin kailangan ng kuryente pag nagcha-charge tayo ng cellphone. Sarap gayahin ito. Ito oh, galing no?
Eto guys, another request, sabi ni Bossing, wag daw natin i-cut ang video tapos iangat daw natin yung magnet at baka nandun daw yung wire natin. At ito na nga, i-connect na natin ang charger natin. Unahin natin ang kulay red na wire. Yan, ipitan natin. Yan, panoorin nyo lamang guys kung paano natin in-assemble. Yan, lagay na natin yung kulay black na wire. At sa mga bata dyan guys, wag nyo po itong gagayahin. Tapos ito ang gagamitin natin na cellphone. Nasa gilid yung power button, walang fingerprint sa likod. At ilagay na natin ang charger cord natin. Yan, lagay lang natin yan. At ayan, nakapag-charge na nga tayo dyan. Tapos subukan na natin iangat ang magnet natin. Baka daw nandyan yung wire. Ayan.
Eh, ano kaya kung pakitanggal ng dalawang wire na nakakabit sa charger ng cellphone mo, Idol?
Tapos galawin natin ha, walang wire yan. At ayan, nakapag-charge pa din tayo dyan.
Kaya ngayon guys, naisipan ko na gayahin ko si Idol para makatipid din ako sa kuryente. Pero gusto ko yung kakaiba sa kanya, yung bagong innovation. Pero tingnan nyo maigi ang ilong ko, baka may wire, andyan yung connection. Kaya lang nakalimutan ko magsuot ng hand gloves, baka makuryente ako pag nasagi ko yung ilong ko. two hundred twenty volts yun para gumana yung charger. Okay guys, charge na natin. Pero sabi ni Idol, tingnan nyo, walang scanner sa likod. Ayan, so legit talaga yan. Okay? Malaki butas ilong ko, maluwag pagkasaksak ng charger. Okay, so ngayon guys, alam niyo na na pwedeng mag-charge ang cellphone ninyo kahit walang kuryente. Pero kailangan guys, may sekretong kapangyarihan ang inyong mga charger tulad ng mga charger namin ni Idol.